Abay grabe nga ang mga naging transformation ng mga N B A player na ito ngayong off-season. At umpisa natin yan mga idol dito kay Mikal Bridges. Abay grabe ang kanyang transformation dahil sabi ng fans ay for the worse nga daw. Nang dahil kung makikita natin ang kanyang latest shooting video ay parang nag-iba nga itong shooting form ni Mikal Bridges at parang mas lalong pinahirapan niya nga daw ang kanyang sarili. May hitch nga daw mga idol or parang may ibang pangyayari sa kanyang shooting form na baka maging cause for concern nga daw ngayong upcoming season. Tingnan natin ito mga idol, panoorin nyo. Kung negatibo naman ang naging transformation neto ni Mikal ay ito namang bagong Thunder player na si Isaiah Hartenstein abay moving differently na. Panoorin muna natin ang saglit. Well, kung napanood nyo nga itong si Isaiah Hartenstein sa paglalaro niya sa New York Knicks, ay basically mga idol ay siya ay nakatayo lang around the basket, around the dunker spot at yun nga lamang ang kanyang playstyle, taga-abang ng pasa neto mga Knicks teammates niya. Pero ngayong nasa Thunder nga siya mga idol, abay parang tinransform niya ng matindi ang kanyang game. Parang inunlock niya ang kanyang full potential at nakita nga natin sa mga highlights niya na talaga nga namang meron na siyang dribbling ability, may shooting ability, he can make plays at kaya niyang umiscore off the dribble. Napakaganda nga daw na balita para sa team ng Oklahoma City. At ang isa pang grabing transformation na nangyari sa isang N B A player ay ito ang si Russell Westbrook. Nang dahil sa workout video neto ni Russell Westbrook ay parang medyo nag-iba nga daw ang kanyang shooting form. Parang naging one motion na nga lang daw. Mas naging smooth ang jumper ni Russ at nagresulta nga mga idol ng mga baskets niya dito nga sa workout video niya ngayong off-season. Silipin natin. Kaso ang problema dyan mga idol, ang sabi ng mga fans ay parang neto mga nakarang off-season ay nakita na rin natin si Russell Westbrook na magkaroon nga ng magagandang workout videos about sa kanang shooting. Pero pagdating daw sa season ay nag-iiba ito. Kaya't ang maganda daw gawin natin ay abangan na lang natin kung magagawa ba ni Russ ang magandang shooting niya dito nga sa upcoming season ngayon naman para sa team ng Denver Nuggets.